Isang kawawang pusa na pinadap ko dahil nakita ko na putol ang kanyang paa. Pinag-tripan ng mga tambay sa kanto. Kawawa naman. Meron talagang mga tao na parang katuwaan na nila yung manakit ng hayop. Yung tulad ng pusa. So, nakakaawa ang mga hayop. Kaya please, itigil na natin yung pananakit ng mga hayop dahil para din silang tao, meron silang puso, nasasaktan sila. Ano kaya kung mangyari din sa atin yung ginagawa natin sa kanila? So, kawawa naman tong pusang ito. Parang kailan na nakita ko ito na malakas. Pero ngayon, tignan yung itsura niya. Kawawa naman. So, gusto ko mahuli yung mga taong gumagawa nito. Katulad ng mga uh, gumagawa ng video ng crash video ng mga animals. So, mukha silang mga puso. Dapat sa kanila parusahan, makulong, o para maiwasan yung ganitong mga, mga pangyayari sa mga hayop. Kaya panawagan ko sa, sa post na lakihan nila yung um, parusa o yung yung bail kung meron man para hindi dumami ang ganitong mga karahasan sa mga hayop.
Pagkain din, no?
So ngayon, pakakainin ko itong kawawang hayop. Ay, bangos. Isang slice ng bangos. Tamang-tamang breakfast ni Miming.
Titingnan niyo yung kanyang paa, halos hindi niya maitapak. Dahil yung paa niya ay tinaga. Ayun. Hindi natin makita yung sugat kasi nasa ilalim. Pero kung titingnan niyo, parang siyang uh, kangaroo. Kawawa ka naman, Miming.